Christmas lights. Ayan. Kunti lang yung kumikislap. Pangatlong taon na to eh. Yung mga ilaw na yan, pangatlong taon na. Ayan. Hindi masyado halata tungkod eh, oh. <laughs> Ayan, tungkod. Ayan, ayan tungkod, oh. <laughs> Ayan. Hanggang doon yan eh, oh. Ayan, hanggang doon yan, oh. Oh. Ayan. Ayan. Aha. Bahay ko. Ang bahay lang ang daming ilaw. <laughs> Ako lang naglagay ng maraming ilaw dito sa community namin. Ayan. Hanggang doon sa fence. Simpleng ilaw lang. Ayan, simpleng ilaw lang tayo. Ayan. Ako, natutumba na yung angel sa taas. Hangin kasi sobra lakas. Kulang nga ng bulaklak na pula eh. <laughs> Kulang ng bulaklak na pula. Tama na yan. Marami namang pula na ano. Bilog-bilog. Ayan, pinakamalaki. Green. Ito yung tungkod. <laughs> Tungkod!
Okay, maulan-ulan na. Pag lumakas na yung ulan, i-off ko na yan. Okay. Bye-bye. And ilang araw na lang daw, Pasko na daw. Sabi nila. Okay, bye-bye.